Mahal na Santo Padre Pio, tapat na lingkod ng Diyos at kaibigan ng lahat ng nagdurusa. Sa iyo kami dumudulog para sa iyong makapangyarihang pamamagitan. Hinihingi ang iyong pag-ibig, ang iyong kapayapaan at ang iyong awa. Tungkol sa ating buhay at tungkol sa lahat ng mayroon tayo sa ating mga puso. Banal na Padre Pio, na dinala mo sa iyong katawan ang mga sagradong tanda ni Kristo. Bigyan mo kami ng biyayang tiisin ang mga pasakit ng aming buhay, na may parehong dinatitinag na pananampalataya at kababaang loob na umiral sa iyo. Ipamagitan mo kami sa Diyos na makapangyarihang Ama, upang tayo ay makalaya sa kagipitan. Naway mapuno ng pag-asa ang ating mga puso, at naway lumakad tayo patungo sa liwanag ni Kristo. O mahal na Padre Pio, na nakarinig ng sigaw ng mga makasalanan, tulungan kaming mamuhay ng totoong pagbabago. Pagbibigay sa amin ng lakas ng loob na talikuran ang mga adiksyon at tukso, at mahigpit na sumunod sa mga yapak ng ating Panginoong Hesukristo. Hinihiling ko sa iyo, banal na tagapagtanggol. Naway pagpalain niya tayo ng kapayapaan ng isip, sa kalusugan ng katawan at kaluluwa, at may lakas na harapin ang pang-araw-araw na hamon. Alam na kasama natin ang Diyos. Gaya ng ginawa mo sa napakaraming mananampalataya. Tanggapin ang aming mga panalangin. Yakapin ang aming mga sakit. At ipanalangin mo kami, mahal na Santo, upang matamo natin ang biyaya ng pagtubos. San Padre Pio, tulungan mo kaming lumago sa pag-ibig at pananampalataya. Nagtuturo sa atin na magtiyaga sa pananalangin, lubusang magtiwala sa Diyos, at upang mahanap sa bawat hamon ang isang pagkakataon para sa pagpapabanal. Mahal na Santo, gabayan at protektahan mo kami sa mga landas ng buhay, hanggang sa makarating tayo sa Celestial Kingdom, kung saan tayo ay maninirahan sa pakikipag-isa kay Kristo at sa lahat ng mga banal. Para sa lahat ng walang hanggan. O San Padre Pio, na sa iyong pagpapakumbaba ay dinadakila. Nagtuturo sa atin na mamuhay ng simple at tanggapin ang kalooban ng Diyos. Sa lahat ng bagay, masaya man o mahirap. Bigyan mo kami ng kaloob ng pasensya, upang harapin natin ang bawat kapighasyan ng may mapayapa na puso. Alam na hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Mahal na Santo, palagi mong isinusuko ang iyong sarili sa banal na kalooban. Tulungan mo kaming pasanin ang aming sariling mga krus. Pagsasama-sama ng ating mga pasakit sa kay Kristo para sa ikaluluwalhati ng Diyos. Makiusap sa Ama upang tayo ay magbago. Bawat pagdurusa sa isang landas ng biyaya. Pagpapanibago ng ating espiritu at pagpapalakas ng ating pananampalataya. Padre Pio, na ang buhay ay walang humpay na panalangin. Turuan kaming manalangin ng may parehong dedikasyon at debosyon, upang hanapin ang panloob na katahimikan at ang patuloy na presensya ng Diyos. Na, tulad ng ginawa mo, maibibigay natin ang ating mga puso sa Kanya. At naway wala sa mundong ito ang mag-alis sa atin sa Kanyang pagmamahal at awa.
Hinihiling namin sa iyo, mahal na Padre Pio. Naway bumangon ka para sa aming mga pamilya. Nagdadala ng kapayapaan sa ating mga tahanan. Pinag-isa ang mga naghihiwalay at nagpapagaling sa mga pusong sugatan. Tanggapin ang aming mga intensyon at iharap ang mga ito sa harap ng Diyos, upang ang lahat ng ating minamahal ay protektado at pagpalain. San Padre Pio, halimbawa ng habag at kabaitan. Tulungan mo kaming mamuhay ng may pagmamahal sa iba. Pagsasagawa ng pag-ibig sa kapwa at pagiging instrumento ng kapayapaan. Naway makita natin ang mukha ni Kristo sa bawat tao. At, tulad mo, dalhin ang liwanag ng Diyos sa lahat ng tumatawid sa ating landas. O mahal na Padre Pio, ikaw na naging aliw sa mga naghihirap at kaibigan ng mga desperado. Tinatanggap ang mga nawawala at nangangailangan ng tulong. Ibuhos sa amin ang banal na kaaliwan na nagmumula sa banal na Espiritu. Ipagkaloob mo sa amin ang biyaya upang makahanap ng kanlungan sa puso ni Jesus, kung saan makapagpahinga ang ating kaluluwa sa kapayapaan at pagtitiwala. San Padre Pio, na nag-alay sa Diyos ng iyong mga pagdurusa at panalangin. Nagtuturo sa atin na tiisin ang mga paghihirap ng buhay ng may pananampalataya at pagbibitiw. Batid na, sa tamang panahon, sasagutin ng Panginoon ang ating mga pagsusumamo. Naway tanggapin namin, tulad mo, ang pagdurusa bilang isang anyo ng paglilinis. Lumalago sa kabanalan at pagmamahal sa lumikha. Mahal na Santo, aming tagapamagitan at tagapagtanggol. Balutin mo kami ng iyong manta ng proteksyon laban sa mga puwersa ng kasamaan. Palayain mo kami sa mga tukso na humahadlang sa amin sa landas ng Diyos. At nagbibigay inspirasyon sa atin na laging hanapin ang kabanalan at katuwiran. Namumuhay ng naayon sa mga turo ni Kristo. Si San Padre Pio, na gumugol ng maraming oras sa pagtatapat, tumutulong sa atin na suriin ang ating mga budhi at hanapin ang tunay na pagbabagong loob. Naway magkaroon tayo ng lakas ng loob na magsisi sa ating mga kasalanan. At hanapin ang biyaya ng pakikipagkasundo sa Diyos. Paghahanap ng kapayapaang nagmumula sa pagpapatawad at banal na awa. Sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, Padre Pio, humihingi din kami ng biyaya ng pagtitiyaga. Naway hindi tayo mabibigo sa pananampalataya, kahit na sa harap ng kahirapan. Ngunit iyon, tulad mo, maaari tayong bumangon at sumulong. Matatag sa layunin ng paglilingkod sa Diyos at ganap na pagtitiwala sa Kanyang kalooban. Amen.